Ka-Virgin, welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, ang inyong pamintang buo na hindi pa nadudurog kaya virgin pa rin. <laughs> So, ayan na mga ka-virgin for tonight mini vlog. So, ayan guys, may napanood ako sa vlog ni James na panalo na rin siya sa kanyang pagkakagawad sa kanilang barangay. So, ayan, yan yung ating video for today's video, guys. So, ayan guys, congratulations kay James Paul Leoncio sa kanyang pagkapanalo bilang kagawad ng kanilang barangay. So, congratulations Team Burikat ng Palawan. So, hindi na sayang ang inyong pagpapagod sa inyong pangangampanya. So, ayan na nga mga ka-virgin. So mga burikat, Team Burikat ng Palawan, congratulations po sa inyong team na napanalo nyo si James Leoncio sa kanyang pagkakagawad sa inyong barangay. So sana po is magtuloy-tuloy ang inyong mga plataforma sa inyong barangay, Team Burikat, James Paul Leoncio. So sana po ay maging successful pa ang inyong magiging pagdadaanan ng mga career sa inyong barangay. So, ayan, hindi po sayang ang inyong pagpapagod. Hindi po sayang ang inyong mga pangampanya sa iba't ibang sa inyong mga lugar. So, ayan guys. So, maraming salamat po sa mga supporters ni James Paul Leoncio, lalong-lalo na po sa kanilang barangay dahil nakapasok po siya sa pagkakagawad. So, ang balita po kasi daw niyan ay is pangalawa daw siya kasi sabi kasi nasa 500 plus na lang yung ganyan-ganyan yung ano niya, yung boto niya. Tapos paggising daw nila pagka umaga is 400 plus na lang daw. So saan daw napunta yung 100 plus na boto ni James Leoncio? So pangalawa daw sana siya sa kanilang mga nanalo sa kanilang pagkakagawad sa kanilang barangay. Kaya lang paggising daw nila is naging <laughs> pang-anim na lang daw siya. Buti nga nakapasok pa rin siya. Pero ganun pa man is congratulations pa rin kay James Paul kasi kahit papano nakapasok pa rin siya sa pagkakagawad ng kanilang barangay. So, ayan, sana James, maging maganda yung inyong pamamalakad sa inyong barangay. Sana i-ano mo pa yung inyong barangay. I-improve mo pa yung inyong barangay dahil nandyan ka na sa posisyon na yan. Kailangan mong pagsilbihan ang inyong barangay. Lalong-lalo na ngayon na nasa politika ka na ngayon, James. So, sana maging maayos ang inyong pamamalakad sa inyong mga ano dyan, sa inyong barangay. So again, congratulations sa iyo, Burikat James. Panalo ka sa inyong barangay sa pagkakagawad. So, ayan, congratulations po sa iyo. Ayan. Dahil nandyan ka na sa posisyon na yan na nasa politika ka na ngayon. So, ayan. So, sana gabayan ka pa ni Lord sa mga gagawin mo pang hakbang sa inyong barangay. At saka maraming salamat din sa Team Burikat, sa mga nagsama kay Jim sa pangangampanya. So, nandyan kayo para sa kanya. Nandyan kayo hanggang dulo sa pangangampanya para samahan nyo yung inyong kaibigan na super ano naman kayo, supportive sa inyong kaibigan. So, ayan, maraming salamat sa Team Burikat. So, again, James Paul Leoncio, is congratulations sa iyo dahil nanalo ka sa pagkakagawad dyan sa inyong barangay. So, yan lamang yung aking video for today, for tonight. So, galing kasi ako sa trabaho, guys. So, pagod-pagod din ako. Nag-react lang din ako ngayon para kahit papano mapanood din nila James to. So, ayan, maraming salamat din sa mga nanonood sa aking mga video. So, wala pa kasi akong masyadong upload ngayon kasi nabusy nga ako sa trabaho na ngayon. So, mga next next araw pa yung mga upload, i-upload ko yung aking mga video na hindi ko pa na-i-edit. So, i-edit ko pa kasi siya, guys, nung nag-apply na ako ulit dito sa trabaho galing sa ngayon sa probinsya. So, ayan guys. Maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads kahit papano. So, ayan. Salamat po, guys. Comment na rin kayo dito sa aking YouTube channel kung sino-sino man yung mga gustong magpa-shoutout. So, ayan. Hanggang dito na lang muna. Bye!